Bulugan, no. Doble kita ka dyan, panghanap buhay mo na sa bulog. Da oh, aba, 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 aba. Ayan mga kabagis, next round. Round three nila Kabagis Amang. Si Totoy uli ang nangunguna. Siyempre siya ang pangmano at pambato ng uh... Uy, dumalawa pa. <laughs> Ganon din eh, no? Si Totoy. Laki ng batok. Bulugan, no? Yan daw, one fifty daw, kasama ka rito, pwede na. <laughs> Kaya naman yan, may itlog pang kasama. Bulugan, no? Doble kita ka dyan, panghanap buhay mo na sa bulog. Da oh, aba, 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 aba. Bakit dyan ka nag-propose? Wag dyan. Wag dyan. Wag dyan ang pagpapropose. Ah! Ah, akala ko nabolay ka rito eh, putragis na yan. Kinaban lang pala yung nalaglag. Wag ganun. Akala ko nabol yung kariton eh. <laughs> Hindi pa siya nagadiri eh, no? Hindi, naiwan eh, kasi ka doon sa malayong malayo iwan. Totoy, wag ka dyan magpapropose sa may banda doon, ha? Gusto na mag-asawa ni Totoy. Nagpo-propose na. Sisibakin ni Totoy yan. Ah, di ba? Lalo pag lumawlaw ang itlog niyan. Kasama sa sumasagwan yung itlog kaya malakas eh. <laughs> Ginaganon eh. Ikinakahig eh. Pangatlong hita ni Totoy yun eh. Ay, panglima pala. Hindi pala pangatlo. Panglimang hita ni Totoy. Bakit Totoy? Ah, siyam din na ano. <laughs> Sampu ba? Oh, sampu din ah. Oo nga, sampu din. Lakad, pagay. Hmm? Lalim. Buti na lang may tubig. Kung walang tubig, ala na. Yari na. Lakad, guwapo. Parang lumalangoy si guwapo.
Sipot.
Pagtapat sa ano, tanggalin mo yan ano.
Si Poging Pugo. Hindi gumugulong ang gulong, parang balsa. Lumalangoy si Poging Pugo. Ba, meron pa palang isa sa likod, likod ah. Naiwan pala si Rambo ah. Poging Pugo, hindi gumugulong ang gulong. Basic. Lahat ay lumalangoy. Lumalangoy din si X three. Oh, stay. Ayaw na matanggal. Namakat na. Si Rambo. Wala na yung first na yun. Kailangan lumalangoy eh. Si Totoy. Bah, doon pa huminto sa ano ah, sa ripit ah. Ganda ng mga gandang, mga magandang parada, ano Totoy? <laughs> Ala ka lang matungtong ang matigas. Kagandang bumatak. Alam ko po eh, barado na naman pala yung kanan eh.
Mahilig mag-hide ng kanan yan.
Eh, wag mo wag mo tatanggalin ha. <laughs> Taguyod mo ha.
Haba niyan.
<laughs> Kumbaga sa manok eh, burog, kumbaga sa manok, burog na palong, alanganin ng tumakbo eh. Lumaki na na lumaki. Si Totoy. May pabangka si Totoy, may pabangka. Kaya lang lumalalim ah. <laughs> Ayaw bang maalis? <laughs> <laughs>
Diyan, diyan pagkahon, tatanggalin ko.
Ah. Pagtapat daw sa pilapil, aalis na siya. <laughs> Tanggal. Tanggal na dyan yan. Tanggal na. Ayun nga. Yun nga maganda sa pag-ahon. <laughs>
Kakainin sa akin yun. Patay tayo bata, pag pupunta tayo niya.
Eh, binuwelo na maganda ni Totoy. Aba, ba, maganda yung daan na yun ah. <laughs> Sino gusto sumunod? Pwede ah. <laughs> Para-paraan eh. Iniliwa na. <laughs> Oh, eh diniretso. Ah, maganda yung paso. Pwede, pwede. Yung pag-ahon naman dyan ngayon. Kaya naman niya matigas. Oops. Taas na patigas nun. Si Guwapo. Dapat pala eh, kanina pa dyan eh. Ba't kasi hindi kagad umahon yung harvester eh. <laughs> Dapat kanina pa yun. Opo, opo. Si Poging Pugo o Puting Balat. Kinana. Ganda. Walang kasabit-sabit ah. Yung sinsa mo, Ashley, yung sinsa mo, tanggal na yata. Gaganda, gaganda video niyan. Pinatakbo. Oh. Ay, ganda ng unat naman pala. <laughs> Nandaya si Totoy. Sumiortcut. Si Rambo. Basic lang yan. Tumakbo ka, Rambo. Tumakbo nga ah.
Samantalang doon eh, Eric palikid bababa pa.
<laughs> Dapat pala kanina niya pa pinahon yung halimaw eh.
Kanina
Ah, kanina pa patanggal yan. Ay, ito. Ay. Ay, maganda yung challenge eh ka din eh.
Yawa pala dyan.
Kaya naman eh, umabot ako ng kahit konti eh ka nga.
Hindi pala pinakamadali eh. Nakakita ng siwang si Toto yan.
<laughs> Kayang-kaya eh ka, basic.